Mga kabombo, subong makaupod naton si Father Angel, ang Vicar General sang Diocese of Marbel. Father, mayong aga sa imo.
Mayong aga man. Sige, mayong aga sa tanan nga nagapamati sa aton nga Radyo Bombo.
Okay, Father, antes nga mag-proceed kita sa mga pila ka mga palamangkutanon, it's nice to see you again. I'm glad nga nakitaan ka namon liwat. So, unahon ta anay ang Festival of Hope nga ginapatigayon subong sa Notre Dame of Marbel University. Ka- can, can you tell us about uh, Festival of Hope?
Well, ang Festival of Hope, ang nagapatigayon, sini ang nagahikutar, ang nagapundar, amo ang Diocese of Marbel. Kaya may duha lang kita ka venue, ang Notre Dame of Marbel University, salamat sa ila nga pagpaulam, kag sa Katedral buwas. Ini nga celebration sa Festival of Hope kabahin sa aton nga uh, celebration sa Jubilee twenty twenty-five sa tema nga Pilgrims of Hope. Kag ang bug-os nga Diocese of Marbel, ang aton trentay uno ka mga parokya, kag ang aton isa ka mission area, ang Catholic Mission to the Indigenous Peoples People, magatililipon karon nga adlaw hasta buwas diri sa uh, Marbel para sa sini nga celebration. Kag ini nga celebration isa ka uh, dako nga grasya para sa mga peregrino kag mga peregrina, sa mga pilgrims, kag labi na tanan ang aton pangamuyo nga maging uh, grasya man ini sa aton local church diri sa Diocese of Marbel nga makapasigrab liwat sa atong paglaom bilang isa ka simbahan nga nagapangpanglakaton.
Okay. So, kamusta man so far ang first day sang Festival of Hope? Duga assemble pa man tanan.
Assemble kay karon pa man sa hapon ang uh, umpisa sini, may ara kita sa mga nagkalain-lain nga mga talks, no, nga uh, about sa paglaom, uh, kag pagkatapos sina may ara man kita sa talk halin sa ang uh, Pilgrims of Hope ang tema diri sa open field nga makita naton nga napreparar naton karon. Uh, tapos may Santos nga misa, kag uh, pagkatapos ng Santos nga misa, of course may celebration sang pagkaon, kag may ara man sang uh, mga celebration sang pasundayag sang mga talento. Pagtapos holy hours, hindi lang isa ka oras, kundi madamo nga mga oras from uh, ten thirty to three o'clock in the morning. Kag sa sulod sini nga uh, holy hours, magapamati kita sa mga prayers, sang panaghoy o Voices of Hope, kag sa confession. Gina-encourage naton ang tanan nga mga pilgrims sa pagdawat sang sakramento sang uh, confession. Kag buwas sa aga alas uh, kwatro y medya may procession kita halin diri pagdulong dito sa katedral. Pagkatapos na five thirty magasaulog kita sang Santos nga Misa. Tatlo ini ka celebration, no? Uh, una, ang celebration sa Festival of Hope. Ikaduha celebration buwas ang anibersaryo sang atoang uh, uh, dedication sang katedral, no? Kag ang uh, katatlo nga celebration para sa twenty-two, ginisa na lang naton uh, para sa bug-os nga diocese ang celebration sang Christ the King nga amo man ang titular name sang aton diocese.
Father, ah subong timely gid nga ginaistoryahan naton ang paglaom o kon ang hope nga ay importante ini sa bawat ah, Romano Katoliko, Father.
Well, ang pag uh, panglakaton nga wala sang paglaom, pagpanglakaton nga wala sang direksyon, no? Mao gani na kinahanglan nagasagrab, nagakalayo ang paglaom para klaro sa aton may kabudlay man, may krisis man, may problema man, sa mga kabatanunan may mental health problem man, sa mga mag-asawa may family uh, problem man, kung nagasiga ang paglaom, nagasagrab ang paglaom, kabalo kita kung ano ang atong himuon, kag hindi kita mapaslawan, kag hindi kita madala sa kahuyang sang aton nga espiritu, kundi magasagrab, no, kaya tungod kay may grasya sang paglaom.
Okay.